Yan guys, yung pagkain namin na cake kagabi, hindi namin nakain. And then yung mga juice namin, hindi namin nainom dahil sa sobrang busog.
Wow.
Grabe. Tulog pa ang aking mga kasamahan. Ayan. Nagising ako dahil sumakit yung tiyan natin.
Wow.
Maaga akong nagising dahil sumakit yung tiyan ko. So magkape na lang tayo dito. May mga lalagyan ng mga kape. So pwede kang maggawa ng coffee. Ayan. Dito. Napaka-social dito sa Japan mga sisila. Kompleto yung ano nila. Mga gamit, lahat dito sa Japan. Sobra. Kompleto talaga. Kaya maganda dito mag-stay sa hotel. Wala sa bundok ng tralala. Hindi ko alam paano gamitin. Ayan, i-on daw to. Tapos, ano ilagay? Ano to, bubuksan? Ah. Tapos, ilalagay yung coffee. Ito yata coffee. Ano to?
Wow.
Hindi ko talaga <laughs> Wala sa bundok ng tralala yung social ba mga sisilab. Hindi kasi ako nakatry ng ganito. Ano to? Bubuksan ba to? Ayun oh. Bubuksan yata. So, try natin. Ilagay lang yata to. <laughs> Hindi ko alam. And then, start. Saan yung start? Ala, umamoy na siya mga sisilab. Ay. Asa start? Ala. Hindi ko alam. Lagyan pala dito ng tubig. Hindi ko nilagyan ng tubig kaya walang lumalabas na coffee. Yan. Tubig. Ayan. Try natin. Ayan na, tumunog na siya mga sisilab. So, lalabas na dito yung coffee. Kompleto talaga siya mga sisi. May mga coffee.
Ayan. So, kumukulo na yata to. Napaka-unique. Ayan.
Wala man.
Nag-ano na ng coffee. First time kong nangyari na gumawa ng ganito, mga sisilab. Ay! Okay na. Hindi ko maano. Yan, ikaw no. Ay, yung ate ko gumising.
Hindi.
Kasi coffee.
Iyon.
Oh, dili na. Start.
Asa start?
Ay, start ka na.
Kani gani.
Ayok. Doon na po, doy. Human na. Wala na lugar coffee.
<laughs> I-open sa kahuba ta nang i-open. Wala na siguro. Mag-isa ra na katunawan.
Isa ra katunawan lugar.
Basin. Kuan na na. Di naman mo kuan.
Naa pa na, uy. Gapatak ka.
<laughs>
<laughs> Ikaw mong gud magduon kay dili na lagi mo sigo.
Dili na lagi.
Hindi tanggala.
Naraw nagsiga naman.
Dili kaning start na mong gud na start.
Dili na siguro isa ra siguro na katunawan. Uy.
Isa ra din eh.
Basin.
Halo. Ganun ba? Itra. <laughs> Gap.
For one person na siguro ng isa ka inani, uy.
Ay, ganun. Uy, itapo na ni. Mao ba itapo? <laughs> Halak ka mga sisilab. Hindi ko alam yan. Halak ka. Tanggala yung ano. Kani oh, butas. Ayaw kay iduon uy. Kasi manang magduon kay mga <laughs> sobra kay magduon ba. Dili tang ay gibutang kasi nimo yan mao siguro dili mo agas.
Ang unsa?
Bugo. Dili man gud ibutang ang kanang kuan kana ra man gud.
Ay natuya.
<laughs> Wala sa bundok na tralala mga sisilab. Kaya wala kasi kaming coffee maker.
Wala kaming coffee maker.
First time kong nangyari sa buhay. Kahit nasa Japan ako, hindi kasi ako nagko-coffee ng ganito. Kasi <laughs> ano, maano siya ba?
Ganyan.
Anong pangalan yon? Yung mapait. Kaya hindi ko type yung coffee.
Wow.
Oh, wala na.
Lagyan pa siguro ng tubig. Manang lagyan mo nga ng tubig.
Nano may tubig, no?
Gamay na lang.
Gamay na siguro. O, sige, lagi. Bilis.
Yan mga sisilab. First time namin gumawa ng ganito.
Ayan, kulang di siya kuan.
Pwede pa siguro to. Kato pero wala na lang tubig.
Hindi. Mo gani, mukulo pa man na siya. Na wala man na sa bundok nagtralala. <laughs> First time nangyari sa buhay. Lagyan natin ng gatas. Hindi kasi ako mahilig sa ganito, mga sisilab, kasi ayaw ko nang mapait. Yung sa akin kasi ano na siya, ready to.
Wow.
Ano, start. Ayan. Naunsa naman na eh. Na, wala na mi kabalo sa on. <laughs> Kadyo.
<laughs> Basig na pa ion.
Ayan. Pait. Kaya ako naglalagay ng maraming gatas kasi ayaw ko ng pait. Ayaw ko ng mapait, mga sisilab.
Nya.
Start. Dali yung video. Ganda ng view. Nasa bundok talaga kami.
Isa na rin cream.
Yan oh. Oh, cream. Yan yung kinain namin, yung cake. Ayan, si Prinsesa.
Morning guys.
Si Prinsesa naka-Gucci. <laughs> Ayan yung ano.
Yung laman.